Good morning mga tol, problema nyo din bang hose ninyo na may tagas na ganito? Sayang lang yung tubig at lalong lalo na yung kuryente mga tol. Problema nyo din ba ito? Panoorin mo tong video natin at may solusyon tayo dyan. Simple lang mga tol, gagamit lang tayo ng interior ng ating mga motor. At kahit na ano dyan na interior, pwedeng pwede yan mga tol. At gugupitin lang natin ng ganito. Bali, manggugupit lang tayo dyan ng dalawa mga tol dahil medyo maliit lang naman yung butas ng ating hose mga tol. Kayang-kaya mo rin gawin yan mga tol, simple lang yung ating gagawin. Kahit nakapikit ka pa, kayang-kaya mong gawin yan mga tol. Ito ang sekreto nito mga tol, hindi lang interior ang gagamitin natin, gagamit din tayo ng plastic. Pwede yung mga nasa basurahan mga tol. Kung gusto mo, hugasan mo rin yung plastic para hindi ka makontaminate. Hehe, joke lang mga tol. Tuloy lang natin. Ganito lang ang gagawin natin, ibabalot lang natin doon sa may butas mga tol. Pagkatapos natin ibalot yung plastic, tatalian na rin natin to mga tol. Medyo higpitan lang natin, medyo pahila yung ating pagkatali dyan mga tol para mas sure na sure. Para walang tagas mga tol. Para hindi sayang yung tubig natin at sa kuryente mga tol. Ang mahal kaya ng kuryente ngayon mga tol. Kapag may mga ganitong sira mga tol, kumpunihin mo na agad mga tol, wag mo nang pabayaan pa. At baka ikaw ang pabayaan niya. Nyay! At kumpunihin mo na ang problema, baka ikaw ay iwan niya. Nyay! Ayan na mga tol, malapit na nating matalian lahat ng plastic. Ayan, so ilalak na lang natin mga tol. Ayan. Itatry na nga natin to, very effective to mga tol. Ayan, nabuksan ko na ang ating faucet mga tol. Titignan na natin doon kung may tagas o wala. O wala mga tol, di ba? Very effective ang ating ginawa mga tol.